Hey, what's up? Good morning mga idol. Ano tayo tubig mga idol? Atong patubdon na atong tubig. Wala. Pwede magama diri og kuan mga idol. Electric motor. Motor generator. Para supply sa kuryente oh. Tuyok ng kuan ani. Ilisi ani si kanon. Hindi na gamay. Okay. Batin na mga idol.